Good morning, everyone! Ay, pampahaba ng buhay. Today is special day for me. Siyempre. Kasi, birthday ng aking honey na walang handa. Ano ginagawa mo, Han? Ay, naku, kain na. Tilete, kuha ka na ng pinggan. Kakain na tayo.
Kakain ko lang eh.
Siyempre, naluto na.
Mamaya, gutom na naman tayo. Ay, magla-live ka ba? Sabay-sabay na lang tayo.
Hindi ako magla-live. Ayan, pakita ko sa inyo. Wala kaming handa. Nagpansit lang ako kasi pampahaba ng buhay. Ha! <laughs> Nagpansit saka spaghetti lang ako, mga kamimis, gawa ng gusto ng mga bata sa Samgyup sila kumain. Eh, Samgyup daw. Sana all. Ayan, itong ating ulam for today, mga kamimis, with matching handa ni Michael. Wait lang. Ayan, nag-spaghetti ako syempre. Then, nagpansit. Ito ang aming ulam for today. Pamimigay ko to sa aking malapit lang na kapitbahay.
Ng Batang Lapis. Alright. Okay, go, please. Tapos na.
Ingat kayo.
Alright. Thank you sa pagtawag, ah.
Huy, basa likod ni Papa. Basa likod ni Papa. Oh, ayun o. Do, ayun o. Yung bangs ko hindi pantay. Mapatingin nga.
Ikot, ikot lang. Ikot.
30 minutes lang yun. Yung 150 ba?
Oh, dalawa lang kayo. Baka nga naman mapilayan kami, matatanda na kami.
Uy, muntik na ka.
Kaya mo si Habagat, oh. Pasok na, anak. <laughs> Ni, pasukin mo sila kasi pwede naman 50 pesos, magbayad ako. Papasukin mo sila guardian dun sa loob.
Ikaw na.
Kuya, wala pa pala. Well, di ko nakuhaan yung gapa.
Sabi ko.
Sige, bagat.
Huwag ka nga hawak dyan.
Ano?
Bakit ka nakahawak?
Halika, anak, halika, hawak.
Control mo lang, control. Yan, ah. Buka yung paa, buka.
Yan, bibilis ka niyan, Ken. Pag ganyan-ganyan lang.
Pinagpawisan yung kilikili ko dito sa mga ano ko, mga kamimis. <coughs> Ano, gusto mo pa? Ay, yabang ah. Di bumagsak?
Ha?
Di mo bagsak? Ilan?
Isa pa lang.
Huwag mong kukontrahin ang bagsak mo para hindi ka masaktan. Baka mamaya umano yung ano mo, balikat mo. Sayang, hindi ko nakunan. Ay! <laughs> Kaya pala sabi ni Kathleen, i-check ko yung puwet niya nung pumunta sila dito kung meron pa.
Feeling ko nakakatawa yun.
Oo. <laughs> Ano?
Lapara, type na po.
<laughs> Pawis na pawis.
Ano ba yan?
Sanay na ako mabali ang buto.
Oo nga, bali nga buto mo dyan sa paa.
Hindi nga pwede kasi bali nga yung paa mo eh, di ba?
Dalawa. Lagi ko kasi nagaganon.
Oh, solong-solo ni ate doon, no? Solong-solo niya ma-block daw. Oop. <laughs> Naku, wag mo pakapitin sa ate niya yan. Ay. <laughs> Dali na, naubos yung oras mo, hindi ka man lang nakaano.
Wala po ito. Huwag kay maputo kung baka yung parehas niya.
Wag anak, wag anak, baka maano yan siya. Larga ka na doon, mag-isa. Da. Oh, andun na siya mag-isa na lang, oh, pa.
Ayan, ayan.
<laughs> Hoy! <laughs> Ano ba yan? <laughs> Okay na nga yun eh. Kinokontrol niya. <laughs> Wow! <laughs> Uy, uy, yan yan. Wow! <laughs> Saan lang si Ate Ken pwede, kuya? Ate, saan siya, kuya, pwede? Sakay. <laughs> Oh, di ba? Kung kailan lumaki na sila. <laughs> Smile! <laughs> Kung kailan lumaki na eh. <laughs>
Interest meal pala yun doon.
Ah, walang beef.
Ah, wala po. Pag nag-beef po kayo, ma'am, sa sexy po.
It's way more than ad-free. Try 1 month on us.
Ganito ka-busy mga kamimis dito. Isa sa ang may-ari nito yung sa BNT Production, si Jessica Absalom. Ang ganda ng business niya. Hindi lang po kami talaga nag-enjoy gawa ng mga bata kasi ang kasama. So, ibig sabihin ng binayaran namin 966.
Ibig sabihin
Busog ba kayo? Busog?
Oo.
Ha?
Nabusog. Wala nang wala naman sa tiyan.
Busog sila pero hindi sila enjoy. Ayan. Kaya na si Papa. Happy birthday, Han. Tara na.